Daniel!
Hello.
Hello. Ay,
Ang ganda ng love team niyo. Kiefer at saka Jackie.
Oh,
Oh, ano ang tawag sa amin?
Kiefer, Jackie, Ki Jack.
Jack!
Ki-Jack.
Ang ganda. Ang cute.
Parang hijack, wag na lang.
Kiefer, Jackie, Ki-Jack. Ganda.
Ang ganda. Daniel, patingin nga ako ng mukha mo. Titigan mo nga ako saglit. Ay, grabe. Yung itsura mo, mukha kang magaling mag-CPR, no?
Salamat.
Uy.
Bakit? Sagot, Daniel.
Nabulol ako.
Ulit.
Ano ulit yun?
Bakit? Yung itsura mo, mukha kang magaling mag-CPR, no?
Bakit?
Kasi pinatibok mo ulit yung puso ko.
Yeah!
Sis Jackie. Tama na yan.
Bakit?
I-CPR mo.
Gawin, gawin.
Wow!
Demo. Demo.
Meron pa ako isa!
Ay, isa pa. Okay, go, go.
Daniel, butas ka, di ba?
Yes.
Bakit?
Bakit?
Isa pa, isa pa. Isa pa.
Apelyido kasi niya.
Ano gagawin mo ko sa kanila? Jackie, butas ka, di ba? Yes.
Hindi! Si Daniel, butas ka, di ba?
Bakit?
Kasi mamahalin kita ngayon, butas at magpakailan.
Jackie!
Nakapili ka naman ng tanong?
Wala pa. Wala.
Oh, hindi siya nakabunot! Jackie.
Nakadalawang pick-up line ka.
Butas ka
Hindi mo pinabunot.
Butas yung bola.
Bunot ka sa butas.
Alam mo yung mga mistisa, yung mga babaeng nakakausap ka, nawawala sa sarili.
Ay, grabe.
May budol ka talaga. <laughs> Oo. Maraming salamat, Jackie.
Thank you. Butas na lang.
Yeah!
Meron bang umabol pa?
Ayaw mo tumigil, ah.
Lani Misalucha pa, oh.
Karylle, pakibasa ang tanong sa kanya.
Eto na ang tanong. Kung ipagbabawal na ang mga gwapo sa barangay ninyo, saan ka lilipat?
Hindi ako aalis sa barangay namin kung pagbawal man nila. Kasi ako na nga lang natitirang gwapo, papaalisin pa nila. Kawawa yung mga naghahanap ng kagwapuhan sa aming barangay. Ayun na nga lang ipagmamalaki nila, tatanggalin mo pa. Nakakapagod naman yan. Huwag mo akong pahirapan. Pag-istayin mo ako doon dahil ako lang yung pinakagwapo sa aming barangay. Eh.
Hey!
Mike almost dropped.
Maraming salamat!